Sa lungsod naman ng Parañaque, mahigit 2,500 benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay at distrito ang nabiyayaan ng CARD program ng DSWD. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Habang buhay na gamutan ang pasa ni Aling Sara dahil sa sakit na cancer. Kaya laking tuwa niya nang mapabilang sa listahan ng Cash Assistance and Rice Distribution o CARD ng Department of Social Welfare and Development sa Parañaque City. Sa ilalim kasi ng naturang programa, inaabutan ng 2,000 piso ang isang benepisyaryo at binibigyan ng pagkakataon na ibili ito ng bigas na tig 38 pesos per kilo.
Sulit naman po kahit pagod, at least masaya po, nakakuha rin kami. Salamat naman po ng marami. Makabawas din to sa maintenance namin mag-asawa, parehas na kami may edad. 60 yung asawa ko, tapos ako 54, tapos lifetime po yung gamutan.
Ayon sa Parañaque Local Government, nasa 2,000 piso at 500 nakatatanda, may kapansanan at pinakamahihirap na pamilya sa Parañaque ang nabenepisyuhan ng CARD ngayong araw.
Palagay ko mga 2 linggo abot. Napakahalaga talaga, napaka magandang pamasko ito ng ating mga mayor. Sa katulad namin ng mga katamtaman lang yung kinikita. Napakahalaga sa amin to.
Libo-libong kwalipikadong residente rin sa Caloocan, San Juan at iba pang lugar sa Metro Manila ang nakatanggap ng ayuda.
So, doon po sa ibibigay sa inyo ng DSWD na 2,000 pesos, yung 950 pesos po ay kung nais nyong bumili, doon po mapupunta.
Eh, kaya niyo naman bumili ng mas mahal na bigas, eh di saka na kayo bumili ng bigas. Pwede naman cash nyo siya kunin, okay? Option lamang naman po yung pagbili ng bigas. Pero hinihikayat ko kayo na bilhin kasi ito na yung tulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa atin.
Clazel Pardilla para sa Bayan.